Sapul sa video ang peligrosong pag-angkas sa motor ng mga batang walang helmet. Sinita rin ang mga sasakyang bumibiyahe kahit pudpud na ang gulong. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Sa Sampaloc, Maynila, pinara ng mga tauhan ng Special Action Intelligence Committee for Transportation ang mga motoristang lumalabag sa batas trapiko. Karamihan sa mga rider, walang helmet ang mga batang estudyanteng nakabakride.
Pamatay lang sir, kakagising ko lang kasi kasi sir, eh. Pinaghatid lang rin ako ng asawa ko eh.
Hindi lang motorsiklo, sinita rin ang mga jeep na pudpud ang gulong, walang headlight at sira ang brake light. May isa pang pampasaherong bus ang pinagarahe, binaklasan ng plaka at posibleng multahan ng isang milyong piso dahil out of line biyahe nito. Dapat Sorsogon to Pasay lang ang biyahe pero umabot ng Cubao.
Sumusunod lang po kami sa mga dispatcher namin kung pinapasakay kami ng pasahero po.
Makukonsiderang kolorum yan. Sa kabuuan, twenty-five na rider at driver ang tinikitan dahil sa iba't ibang paglabag. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.